So hi mga ka-P G and welcome back to my channel.
Hi everyone!
And for today's video ay pupunta kami ng Jasaan Public Market dahil
Ah, magtitinda po kami ng tanglad!
tanglad!
Ginoo ko.
<laughs> Kasi nga po, sabi ni Brenda, i-challenge daw kami para may baon daw kami pa Cebu.
Sana maano to siya. Kanang
So, it, <laughs> magbibenta na lang kami tanglad, guys.
yes, ito na lang yung ano namin.
Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo.
Daming tanglad siya.
Oh. Nakaano na yan, naka, oh, buhol-buhol na yan na tanglad, oh. Diba?
Mm-mm.
So, tingnan natin kung magkano yung maibenta and may isang challenge pa siya na yung pagbibentahan daw dito, ibili namin ng ulam sa tanghalian.
Yes.
Which, oh, maghalang-halang kami ng manok.
Halang-halang. Oo.
So, tingnan natin, guys.
At syempre, dadaan muna tayo ng sapa.
Nang <laughs> So, tingnan natin, guys, kung magkano mabenta nito and sana makabili tayo ng pang-ulam.
Sapa.
Hi, bibi. Nagunsa ka, bibi?
Hello.
So, ayun na nga, guys. Sakay na kami ng dulog dahil mag-, magtinda nga kami ng tanglad.
Tanglad.
<laughs>
Tanglad or grasshopper.
Huh? Uh,
Green leaves. Ah, lemongrass.
lemongrass. Oo. So, sana mabenta to kasi kung <laughs> kasi kung wala kang benta, wala kaming ulam.
Ano namin to, to para makabili kami ng ulam.
So, let's pray. <laughs> Let's pray, guys, na makabenta kami. So, tara.
Oh.
So, andito na nga kami, guys.
Ay!
Magbebenta na kami ng...
Di mamaligya, may tanglad!
Ligya mo tanglad.
Oo. Come on.
Ana makatanglo.
Oh.
Katuta ng Pasko New Year nimong gibaligya.
Oh, ayaw lagi. I-challenge ni.
Ala sana all.
Mami, mamaligya, may tanglad. Ah, dar.
Tanglad? Tanglad. Tanglad.
<sighs>
Mamalit mo tanglad, ay mo ang tanglad daghan. Amay tanglad na mo daghan.
Oo, wala na yung nabenta.
<laughs> Dito sa kuan ba ng merkado dito?
Dito naman sa merkado.
Mm, dito ra.
Okay, dito kay binugto sila ang
Kay makakuan man mo ana.
Alam ko, may challenge na ba niya?
Oh, challenge man na.
Ang dami kasi ng tanglad, oh.
Namo ko na mong tanglad na ra oh.
Day, first and second uh, store.
Balibaran.
Oy, nagpalit.
Gibalibaran ta. Tungod ninyo!
Ala!
Tara na, day.
Heart na lang ko.
Unsa?
Heart na lang ko.
Ah!
Tara na.
Ay, sa Mami Jaya. Me!
Wala pala tao diya kang guro.
Ay, unya man di ang kuan, no?
Oo, unya.
Unya man di ang comedy bar.
Magkuan mo diha. Magkuan mo diha unya.
Me, thank you.
Salamat.
Bigas na lang ko ano nimo.
So, palpak.
Ato to sa mercado. We're here, welcome to Jasaan Public Market!
<laughs> So, second, ano, sec, uh, third, <laughs> third kuan.
Third step.
Ah.
Hi, T! Palit kong tanglad. Palit kong tanglad, dili. Ay, bugos naman.
Nabugkos naman.
Harvest man ni kay Brenda. Kay Brenda man ni.
Nagbaligya na mo, dili na mo magpalit.
O, pamaligya sa gani mi.
Pila kilo lugar anak ding? Ilikot ta daan.
Sige, ikaw sa labi daan yan. Like, pila na?
three point three.
three point three, that is a one hundred eight pieces.
Pila na inyong ikuban na
Fresh pa na sa farm, di ba?
Puro kayo bugko sa manok.
Oh, awa. This tanglad is fresh from the farm. Farm of Brenda. Di ba la?
Yes.
Sa man, sa man, te. Hindi na ba ka? Ato nga iya.
Kapila rin kilo, te?
thirty, wala pa.
twenty-five ang kilo.
seventy-five naman.
<laughs>
Hey, fresh from the farm na, oy. Oh, oh. Ano pa na? Ate Byong! May tagtanglad? Papalit tagtanglad, ay? Asa ko ay? Please da. Tambal din na sa iblan? Tambal din na sa iblan? Ang, unsaon?
Mo, tawa ni manet.
seventy-five, eight.
Ito pinabaki mo na.
Parang tanglad. Fresh from the farm.
Yung singkwenta to nga.
Pila tanan? Pila tanan ang?
Kilo?
Tunga. Tunga ko ni man niya. Tsada na ba yun? Fresh from the farm.
Tunga sa di mo, Janet.
Nadayon. Imo.
So, ayun na guys.
Pila, pila sunod net. Pagkinansya, tabi sa tinagpos. One, two. Pila man to nga, Josie?
Ako ba yun siya ay?
Pila to nga, madasi?
Kapila rin, tagpos na.
Pagkinansya man.
Kaya lang siya, oh.
Ang karigya sa tanglad sana kay Senior Bank.
Ayan, so the challenge is accepted. Uy, amo ba na ipalit sudan? Kay waming kuan. Problema sweldo. Ay, lagi ti.
Inyong vlog.
Aning kamot ganing mi diri para makapamaligya.
Ay, baho net silang tanglad. Wala, ano man yan? Naman baho. Agay baho.
No, may tatanglad ba? Pila tanan, day? Gawin ba natin?
Oh, ihatod dito, ihatod.
Ikinse na lang na, unom ka gramo.
Oh, quince, quince. Okay, magkuha na kog halin. Ay, sagot.
<laughs>
Mo niya nga mong halin, quince.
Wala pa man natin na pa man di.
Napagani.
Tayo ganahan palit ani.
Yeah.
Mo gani, fresh from the farm pa no.
Ayan, si ante bumili ng half kilo.
Ilay mo? quince. Gawin ba na?
<laughs>
Mo niya among halin, treinta. Mo ni mga tam mga tanglad sa Manolet.
Grabe ka tanglad ako kaayo.
Fresh from the farm na ba yun? Nang harvest meeting ano? Uy, basin gusto mo kuan. Mga talong.
Tanaw ta ka nagdala uro.
Tag singko ang kilo among talong.
Ay, ahay. Ito na.
Wala pa man na harvest, hapit na.
Ikaw mag-arrange?
Ano naman niya?
Sige lang, libre man. Dani ra, thank you. Mahalin lagi ni kay iyang gawiran. Sa imo, sir.
<laughs>
Hindi na ko singko.
Among halin, forty-five.
Plato dito sa iya palihog.
Dako na ba daw imong halin?
forty-five.
<laughs> Murag gansi pa man ta sa plate.
Gansi, matingali mi ani? No!
Inday, narabayad oh! Oh, forty ya ah.
Hindi mo tanan?
Oh, tara na.
forty, fifty, sixty, seventy, eighty among halin. Ako'y baanin. Ang, ang bayad sa balabal, one hundred. Sino ba yun?
So asa naman taday?
Mariping manok, manok yung benta. Hi, guys!
Okra kay tambal na.
Ito kay F F. Yes, F F. Pwede kumain manok.
Sexy ba pa ni oy? Wow.
Ayan, so bibili kami ng uh, manok. Ilang manok? Kilo.
two twenty.
Mahal kilo kilo karon.
Bro, maganda two ten na lang.
Pila na ka kilo?
Pila man day?
Kilo naman.
Tawagi.
Ay.
So ayan, bibili
Masarap dayon?
Oh.
kami ng chicken for halang-halang.
Walang alang ni pani. one twenty.
Sa kilo lang. Og kuan dayon.
Lamas nga.
Ricardos.
Katong kuha naman, nakahiwa naman to.
Lama sa pansit. Kana ay na hiwa din.
Ha?
At sa
Cabbage. Murag lugi pa ta sa atong ipamaligya day.
Barato man gid ang tanlan.
barato man tanglad eh. Tag piso ra man na.
Kinilo ba baligya diri kay twenty-five.
Yo.
Pero kay nga ni mababili na.
Ah, tagikan na.
First na mo, balibaran gid mo.
Ano man?
Di na sila pamalit.
Nakaran.
Second, balibaran. Grabe ako pagpakaulaw sa merkado. Then ako sila giprank.
Namaligag tanglad.
Ako sila giprangkas. Ako sila giprank.
Ano ba ng tanglad?
Ako rin sila giprank. Wa man mo na malit. Mao niya mong challenge. Tagaan ta mo na mog half sack rice.
Ah.
Ano siya? Nabaday, nabaday. Wala na, ayaw na.
<laughs> Kaya naulawan naman siya.
Tinuod? Ulawan. Pag ikatulo, pila ang tanglad.
<laughs> Bilang kilo?
Buok ang among gusto ti kanang pila tres anak. Kilohon na to.
Mm.
May singko ang kilo. Basta karon, mao ni among halin.
Pila.
Wait lang.
Ah! Ay, i- i- iya lagi vlog.
Otsinta ang halin sa tanglad kay di ko no tig December.
Hulo.
<laughs>
Brato na ba kayo?
Oh. Pero sa
Unya, pila to nagasto?
among nagasto sa habal-habal ay dulog man kalibot-libot lagi. <laughs> Nabaligya lagi og tanglad.
Ah.
Libot ala merkado, merkado ako merkado ay. eighty man na ni.
<laughs> Pila ang bayad dito sa dulog?
eighty sa dulog, two hundred.
three hundred? Ha?
two hundred minus eighty, gansi mi og one twenty.
one twenty.
Unya, ang gipalit sa sudan? Ang gipalit.
Ang gipalit sa sudan, worth of six hundred.
Uy, simba ko.
Napay pansit, worth of two hundred.
<laughs>
Pila na lang ang nabilin. O nagiingon nga, luoy kami sa merkado.
Sada. At least naging vlog.
Gani.
Na gani. Uh.
Naginansya mo dito sa vlog.